Hello everyone! Hi Roxanne! <laughs> Ang aming nagtagaluto. Ano sa morning. Yan yung ano niya. Uh, breakfast, pa-breakfast niya sa amin. Uh, ginisang kangkong with maraming onions. <laughs> At saka itlog na dinurog-durog na parang sinabunutan ng mga tao or inapak-apakan lang.
Ng daga.
<laughs> Joke lang. Peace. <laughs>
Peace out.
Tapos, may white rice. Siyempre, hindi yan mawawala yung white rice natin.
Rice is life.
Rice is life. Food is life. Kaya, mm, yum, yummy. Ayan. Ito lang kasi kami dito ngayon. So, wala pang natapos sa pagtatrabaho. Pero handa na yung pagkain nila. Ganon sila kamahal. <laughs> Yung ano namin. Punong-puno ng kanin. Yan guys. Prepare. Yan. Naghahanda tayo para sa almusal. Pero wala pa sila.
Good morning, live. Hi, live. Good morning.
So, tapos na. Tapos na silang dalawa.
Tapos na kaming uminom ng ito, ito, ito talaga ang ano, iniinom namin tuwing umaga, guys.
Tagal-tagal nila daw maglinis, guys.
Magsaot lang sa ano ba? Sa <laughs> Dapat pag umaga dito nilagay, nagadrinking master na nilagay.
Ito, guys. Hi. You're not finished? Marie Chris?
Oh, ay, istorbohon ko ninyo kung kaon. Joke lang. Yung mga biro talaga.
one nine four na lang akong kwarta.
Naantay ko ano filter ka ng mukha kang si Marian.
Pangit naman ang ganyan.
Ito, mukha ni Lena.
Paano na lang?
Ayoko nun, malandi.
Gusto, gusto niyang maging Marian? Paano na lang ito?
Mukha ni Lena.
Marie Chris!
Igor. Gusto
Um, paratha.